Muling nagsagawa ang M M D A ng clearing operation sa mga sasakyang nasa bangketa. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Gumilid kayo, gumilid kayo.
Hindi ko maalis dito, sir.
Ba't namin kukunin yan?
Kinuha nandun sir, nandun sir. Ito kumuha, sir, oh.
Wala kami pakialam sa kukunin nila, ha?
Nandiyan dyan, nandiyan dyan, sir, opo.
Kami, security lang kami rito.
Ito yung sinasabi yung maliit ng mga ito, hindi pwede po, hindi pwede po, sir, eh.
Sige na.
Hindi pwede.
Muling nauwi sa girian ang isinagawang clearing operation ng M M D A ngayong araw. Ang may-ari kasi ng tricycle na ito na nakapark sa gilid ng kalsada sa kahabaan ng Road ten sa pool ng clearing team. Sabi ng M M D A, illegal parking ang tricycle dahil nasa bangketa ito nakaparada. Wala ang driver ng madatnan nito ng mga tauhan ng M M D A. Kaya naman agad itong hinatak. Makalipas ang ilang sandali, nakipagpatintero na ang lalaking ito sa towing truck. Siya pala ang may-ari ng hinatak na tricycle. Kwento niya, umuwi lang siya saglit para umihi. Kung kaya't laking gulat niya na naisakay na sa towing truck ang kanyang minamanehong tricycle. Sinubukan pa niyang humarang sa harap ng truck para hindi ito makalarga pero sa huli ay wala rin siyang nagawa.
Eh, nakasampa yung tricycle ko eh. Bigla na lang nila kinuha. Hindi naman nakabalagbag dito sa gilid ng kalsada eh. Nag-C R lang ako eh.
Oo.
Kaya gagawin mo, kuya, diyan ka lang sa harap. Hindi ako alis dito.
Grabe kayo, gusto niyo yata magnakaw yung mga tao sa ginagawa
Hindi ako alis dito, pre. Hindi ako alis dito, pre.
Ang isa namang ito, tila ginawa ng talyer ang gilid ng kalsada. Sinita rin siya ng clearing team. Pero tulad ng inaasahan, nauwi rin ito sa sagutan. Depensa kasi ng mga nagbabantay, hindi nila alam na iligal ang pumarada sa bangketa. Para hindi mahila ng clearing team, itinulak papasok ang truck sa may garahe. Lalagyan na sana ng kadena ang truck para hatakin pero ang nagbabantay sa truck, nakipaghilahan ng kadena.
Pero hindi po pwede kasi na ang sasakyan naka-illegal o nakabalandra sa sidewalk, itutulak. Sa batas po natin, kailangan it should be able to move on its own. Ibig sabihin, mai-start, mai-drive po ng driver. Ngayon, ang tanong, bakit po hindi kayang i-drive yan?
Hindi, nagmamadali lang ho kasi kayo.
Oo, nagmamadali kayo.
Ikakabit lang ho. Ikakabit lang ho yung baterya eh.
Pero hindi nagpatinag ang mga nagbabantay sa truck.
Apo, oo.
Tapos na po ba? Kaya na po namin tinulak dahil na-surprise po kami. Wala pong abiso sa amin.
Sino po ba dapat mag-abiso sa inyo?
Hindi dapat, kayo po ang dapat nag-aabiso.
Sir.
Pero hindi kayo, ang tagal na po dyan yan. Wala naman po, kung hindi naman ginagalaw. Inisip namin na hindi naman yan violation.
Huli rin ang ilang motorista na nagmomotor ng walang helmet. Maging ang ilang red plate na sasakyan o pagmamayari ng gobyerno ay hindi rin absuelto sa isinagawang operasyon. Bukod sa ticket, impound din ang ilang sasakyan na nadatna ng clearing team. Sinuyod ng M M D A ang kahabaan ng Road ten hanggang C three sa Maynila.
Napaka-busy po nitong highway na to in which most of the cars or most of the trucks that are passing through here are carrying commodities or mga essential goods po natin na galing po sa mga pier.
So it is a must, no, to ensure that the roads are clear all the time para kahit papaano hindi po maantala ang mga deliveries ng ating mga cargos, ah, hindi maantala ang mga supply chain natin.
Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.